Good morning followers, good morning subscribers. Gagawa lang ako ng mabilisang video para sa dalawang barako na to. Titignan natin yung pagkakaiba nila. Kasi sasabitan na ng sidecar ngayon to bago ko dalhin. Titignan natin yung pagkakaiba ni Negro dito kay Gray, ha. Ayan, umpisa na natin. Muna tayo sa headlight lens. Kita nyo naman, plain. Plain siya. Yung mga guhit-guhit sa loob yun, doon sa may silver. Plain siya. Compare mo kay Negro. Yan, may mga guhit-guhit, may mga grills-grills. Yan, 2020 model, 2023 model. Cowling, parehas lang. Ano? Fender, same lang. Eto, yung kay Negro. Pinalitan ko lang siya kasi lagyan ng oil cooler. Tapos, yun, signal light. Niliitan na nila. Hindi kagaya ng kay Negro, aggressive patignan. Yan. Yan. Tapos yung kanilang panel, ito. Ito yung kay Negro, isang maliit, isang malaki. Kumpara mo dito sa kay Pogi, ito yung panel niya. Dito yung nagustuhan ko yung panel ni Pogi. Maganda. Tapos sa switch, meron na siyang built-in na hazard. Kay si Pogi. Si Negro wala pa. Yan. Tapos yung kanilang side mirror, pares lang. Ang nagkaiba lang ito, yung meron na siyang rubber cover. Pero yung taas laki, okay Markat. Yung taas laki, yung laki, tsaka yung taas, pares lang. Dito lang nagkaiba sa rubber cover. Manibela, pares lang. Yan. Lever, pares lang yan. Nandun yung kay Negro sa loob eh. Napalitan ko na yung kay Negro kasi. Tapos, tangke, pares lang, 12 liters. Ayan. Sa decals, ayan decals ni Pogi, ayan decals ni Negro. Ayan. Tapos, engine, pares lang, 175. 175 yung engine nila. Ang pinagkaiba lang, yung cover nila sa kabilang side. Ito, pakita ko. Ito yung cover niya sa kabilang side.
Tapos may Kawasaki na yung oil filter cover. May Kawasaki na. Papakita ko yung kay Negro. Ito yung kay Negro naman. Ayan, ito yung kay Negro. Kita niyo yung pagkakaiba ng korte ng engine cover. Tapos yung oil filter cover, wala pang Kawasaki. Nilagyan ko lang sticker para hindi ko siya mabaliktad. Tapos yung air tube niya na. Yung air tube ni Pogi, ito, kita nyo, ang laki na. Ginawa ng hose yung air tube niya. Nilakihan na. Samantalang yung kay Negro, ito yung air tube ni Negro. Tinanggal ko kasi nilagyan ko ng air filters, tinakpan ko. Ito lang siya dati. Makita niyo yung pagkakaiba. Tapos, itong kanilang kabyo. Kita niyo pagkakaiba. Ito yung kay Pogi. Halos diretso na. Eh dito na lang nag-curve ng maliit. Di kagaya ng kay Negro, kita niyo yung pagka-curve. Ayan, pagkakaiba nila. Sprocket cover, engine cover, pares lang. Ayan. Tapos, yung kanilang shock. Yung kay Pogi, apat na mahaba, apat na ganito ang nakakabit. Kay Negro, dalawang mahaba at dalawang maiksi. Yan, pagkakaiba nila. Sa tambucho, parehas lang. Parehas lang. At tapos itong tail light, ito yung tail light ni Negro. Aggressive tignan. Kumpara mo kay Pogi, bilog na siya. Mabilog na. Tsaka yung kanyang grills, ito parang ang liit na ng mga bakal. Kumpara nyo dito kay Negro, tignan nyo, ang lalaki. Ang lalaki ng bakal ni Negro. Yun. Sa gulong, halos pares lang, 17. Yung hubs, halos lang, pares lang din, drum brake. At ayun lang ang kanilang pagkakaiba sa mga standards. Standard tayo kasi medyo na-upgrade na si Negro eh. Sa standard nila, ayan, ito yung mga standard na yung mga binaklas ko kay Negro. Yan. Yun lang, pagkakaiba nila. Yung headlight lens, brake light lens, signal light, panel, tsaka yung meron na siyang hazard si Pogi. Kasi yung engine cover, yung oil filter cover, yun ang pagkakaiba nila. Tsaka yung air tube, yan. Pero at sana, ayan, nagustuhan nyo yung maiksing video ko na to.
Pagkakaiba ng dalawa, ni Negro at saka ni Pogi. And gusto ko lang pasalamat sa 369 kong subscribers. Salamat sa pag-subscribe nyo. At yun lang.
GerBac's MotoVlog. GerBac's MotoVlog. GerBac's MotoVlog. GerBac's MotoVlog.
Ayan, pahabol pala yung kay Pogi. Pag umandar yung makina, nakasindi na headlight. Ayan. Nakasindi na headlight na. Unlike kay Negro, hindi pa. Yun lang ang konting pahabol ko.